Sa isang liblib na baryo sa Laguna, may isang matandang bahay na matagal nang abandonado. Sabi-sabi ng mga matatanda, noong dekada pitumpu ay may pamilyang nanirahan doon, ang mga De La Cruz. Isang gabi, sabay-sabay silang nawala. Wala ni isang bakas kung saan sila napunta. Simula noon, walang nangahas tumira sa bahay. Isang araw, lumipat si Marco sa baryo para takasan ang magulong buhay sa Maynila. Nakita niya ang bahay at dahil murang-mura, agad niya itong binili. Pinagbawalan siya ng mga taga-baryo pero hindi siya nakinig. Sa unang linggo ay tahimik ang lahat, pero pagsapit ng alas dose ng gabi, palagi niyang naririnig ang tunog ng mga yabag sa itaas, sa kwartong luma na may kandadong bakal. Sinubukan niyang buksan ito, pero kahit anong pilit, ayaw bumigay ang pinto. Isang gabi, ginising siya ng iyak ng bata. Sumunod siya sa tunog, papunta sa kwartong iyon. Sa kanyang pagkagulat, bukas na ang pinto. Dahan-dahan siyang pumasok at sa loob may mga litrato ng pamilya De La Cruz, may mga laruan at may isang lumang duyan na unti-unting gumalaw mag-isa. Biglang nagsara ang pinto. Naramdaman niya ang malamig na hininga sa batok niya. Paglingon niya, may isang babaeng duguan ang mata at walang bibig na nakatingin sa kanya. "Ikaw na ang sunod," bulong nito. Kahit wala itong bibig, walang nakakita kay Marco kinabukasan. Ang huli niyang mensahe sa cellphone: "Huwag niyo nang bubuksan ang kwartong ito."